Yo, what is up mga idol? So balik ko ninyo mga idol, no. So mamalit na po tawag ka ng snack mga idol. So nata so okay na to diri mga idol. Ay, <laughs> so kalami ani. Ah, bago lagi ni.
Ah.
So siyempre, unsa?
Paig naman na. Paig.
Paig? Unsa din na?
Saging.
Lami kay na ay unsa? Lami kay na. So unsa may unsa may maya ni? Ah, tagay ko lugaw og champorado. Uwa naman lagi ni.
Napa?
Ah, dra mga idol, lami kay mga idol, champorado. Pero nagya pa ni siya gatas, no? Okay. Kasi mag oh nga naman, no? Ay kaulaw. Ay. Anya, kwan. Pwede, pwede pa ni duha?
Ah.
Dra mga idol, champorado mga idol. Tagpilang serve, tagpilang serve na?
quinse mo?
Naitag kinse.
quinse G.
quinse lang, quinse. Kana pila na?
Dili quinse ay may may.
Ay, nga sorry kin.
Ah, kanang quinse. Kana, kana duha ka quinse.
Duha na. Duha ka quinse.
Yes. Na. Lami kina mga idol. So mag-display ni sila kasagaran mga idol tag alas
Lugaw.
alaw na. So alaw na mga idol, mag-display na ni sila mga idol. So doon na kayo ni mga idol, no. Kung na mo sa Green Belt mga idol na, makapakita na mga idol, mga idol. So mo na, na mo to tong shop mga idol. So duol na kayo mga idol, no? Na siyempre na sila dang dangkyo. Oh. Ay, ibuta sa diha.
Kailang.
Oh, kay magpatabang ko nimo ron. Magpatabang ko.
Wala na doy. Wala na.
Mag-gis na lang ni.
Sige, ikon lang. Muna kinsi mga idol, oh, lami kay mga special kay mga idol. Kay lami gid kayo ni.
Og saging.
Ay, kon lang. So champurado og kon mga idol, champurado og kanang lugaw ba. So mo ni atong kuan mga idol, dili na to ni hapon na ni. O nga naman na, gyud sa gyud sa man pag <laughs> okay na na, ako bili man na.
Ay, sa, ay, sa, ay, sa, ay, sa, ay, sa. Lagi!
Ano daw? Shout out.
Out ako mamaya.
<laughs> Shout out sa mama. <laughs> Shout out kung sa iyang mama mga idol. Tara. Murag tilok ginada, no. So kini gis na lang na siya.
Ah.
Ah, good. Dapat tilokon gyud na siya kay para kuan namin kita. So lamian mo lang nga ganahan kay ko mga idol. Kay ngano lami gid kay mga idol ba lahi ra gid sa kuan kanang basta lami gid kay mga idol. Ikapila pa gud ni, murag ikatulo ka adlaw pa ron, no.
Ah.
Oh, ikatulo ka adlaw pa ron mga idol.
Eh, ibutang sa atin, maglugaw ko sa
Oh, yan na, makugas.
malugaw. Ah, lami sad kailang lugaw mga idol. Oh. Eh. Ay boss, ma da si bossing oh. Shout out ni boss ah Dodong. Ay, tata day ah. Tata na. Ah, nakalimot man ko. Katong akong kuan na pon, ako tong nakoy patrabaho nimo na pon. Oh, nakoy patrabaho. So mga idol, siya may nagpanday sa akong kuan katong butangan sa aircon ba. Shout out boss Tata. <laughs> Sige boss, mala mala kay trabaho. Okay. Goods, goods.
Asa si Gia?
Unsay kulang?
Kani.
Baso?
Magpa ah.
Kande.
Magkuan pa siya.
Nag
Ay, ang tuyo di ay.
Unsay tuyo?
Kanang
Tops? Abutangan din nagtuyo di ay. Mo ba?
pila kinse.
kinse oh. Na mga idol. Di ba naman ni itlog?
Hmm.
Pero wala lang itlog ang uh, kuha. Ha?
Murag wala man itlog.
Oh, sige sige sige. Lugaw na mga idol ha. Grabe lamian kay na mga idol. Sus. Oh, kugihan kay kugihan kay Sinday oh.
Tamad.
Ah, idol. <laughs> Oy, naka-follow ka na ako wala? Ah, wala.
Naka-follow.
Ah, sige, sige. Asa asa ato?
Tong dead.
Kadtong Damaso Ramos or Damaso Tato?
Damaso tato.
Ah. Damaso Ramos, tato kay sa Damaso Ramos na ako liga.
Shout out there.
Ay, shout out. <laughs> Oy. Kana.
Oh. Ba't nga natuyo?
Ah, panday mo kulang.
Ba't nga natuyo?
So pila tanan? fifteen, fifteen, fifteen. Oh, pila to?
Five. Quince. Forty-five.
fifteen. Diloy. Paano naman Gis naman tong usa. Gis naman lang tong usa kay tilok naman. Tara, mga idol. Oo na. Kuan tanan forty.
Five.
Oo. So patabang ko ah. So mga idol, patabang ta mga idol kay naggunit tag kamera niya, di ta kadala og kuan. So I don't know how to do that, to go into here and up, up and stare away for the unsa unsa unsa? <laughs> Unsa? Ikaw alas unsa buang ba? Ay, ito mga idol, patanawa kung ah. <laughs> Pila ten?
Sa usap.
So mga idol, salamat kay mga idol, kinatay pang snack ani. Oy, balik ko tong be. No, nga po mo na.
Dagan ako. Na dala.
Ali, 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 ali. Pauban tang idol. Okay. Yes, pauban ta ni, ni idol. Oh. Nagpauban ta kay ano, lugsisot nagdagda nagdatag kamera. Okay.
Ay, uy, labungan. <laughs> Ay. Opya, man popcorn. Ah, awas, awas. Awas, awas. Ima naman, quinse. Oh, salamat kay Day ha.
Ah.
Salamat kay Day sa paghatod. Oh, doon ang among snack. <laughs> Ano mo be? Okay, so mga may mga idol, syempre ikaw ba si Mother?
<laughs>
Eh, well, pero karon to to ato na siya carbon. Ikaw be?
Ay, nako. <laughs>
Kapoy ay, sige. So more to mga idol, daghang salamat and God bless. O malimutag kuan, champorado ka ng lugaw.